Hello guys, good morning! Hulaan niyo kung nasaan ako. Ayan, nandito ako sa harap ng Boulevard. Ayan po yung Boulevard. So, ayan. Paikot lang konti. Ayan. Ang ganda kasi ng view dito guys, kahit mga puno lang ng kahoy ang nandito, pero nagandahan ako sa view kaya napaisip ako na mag-video na lang. So, let's go! Samahan niyo ako guys! Ayan yung Boulevard dyan banda. Ayan, tingnan nyo. Maganda dyan papasok. So, dati nandyan na kami ni Taibon. So, ngayon, medyo matagal-tagal na kami hindi nakapasok dyan eh. So, ngayon, dito lang muna tayo sa tabi-tabi. Ayan. Ayan yung mga puno ng kahoy guys. Ang ganda. So, maglakad-lakad lang muna tayo. Magpa-beauty-beauty. Ayan. Galing kasi ako naghatid kay Taibon sa school. Ayan. So, ngayon, maglakad-lakad na lang ako pauwi. Magbabase akit, of course. Ayan. Tingnan niyo yung puno ng kahoy. Oh, ang gaganda. Ayan. Ang gaganda ng mga puno ng kahoy dito. Parang natitrim siya. So, let's go guys! Ayan. Medyo makulimlim ngayon ang panahon. Ay, tingin na baka naka-eyeglass lang ako. Ay, maganda pala ang panahon. Ayan. Maganda ngayon ang panahon. Naka-sunglass kasi ako kaya hindi ko masyado nakita yung beauty. Ayan, tingnan yung kahoy. Ayan. Parang minsan lang makakita ng kahoy, no? Ayan. Maganda kasi yung ano nila dito, style ng kahoy. Tingnan nyo dyan, oh. Ganyan siya. Ang sarap akyatan. Oo. Naalala ko yung mga bata pa kami na umaakyat-akyat kami ng kahoy. Ito, masarap akyatan. Tapos mag-ano kami doon. Mag-akyat-akyat kami doon sa mga sanga. Pero ngayon, di na namin nagawa. Di na kami makaakyat ng kahoy. Baka di na ako marunong umakyat ng kahoy. Ayan. So, tingnan nyo yung ano, oh, Boulevard. Maganda siya. Ayan. Parang sobrang daming ng damo, ng mga puno ng kahoy. Parang ang ganda-ganda lang ng view dyan pag maglakad-lakad ka. Ayan. So, subukan natin dadaan dito sa gitna ng mga kakahuyan. So, daan tayo dito sa gitna. Ayan. Ayan, di ba? Oh, ang ganda ng kahoy. Dito ako dumaan sa gitna ng kahoy. Para akong prinsesa. <laughs> Tinanggal ko yung sunglass ko kasi hindi ko na, akala ko yung makulimlim, hindi pala siya makulimlim, yung eyeglass ko pa lang pala. Ay, yung sunglass ko, makulimlim siya tignan. Yan, dito tayo sa gitna ng kakahuyan dadaan. Yan, tingnan nyo yan siya, oh. Ayan. Ayan. So, diba? May pang-post na ako. Tingnan nyo yung kahoy na yan. Ayan, ang haba. So, let's go.
Alam niyo tong kahoy na to, akala ko dati nung una, ano siya, binalatan siya. Yung pala hindi, hindi siya binalatan. Tingnan siya, oh. Ayan, hindi siya binalatan. Ganyan talaga siguro yan siya. Ayan, tingnan niyo mga dinaanan ko, puro mga dahon na laya. Ayan. Ito siya, parang gumamela to, oh. Tingnan niyo. Parang gumamela siya sa atin. Pero iba yung dahon niya. Mga matulis. Sa atin medyo malaki, mataba-taba yung ano eh, dahon. Ayan. Ito siya, para siya, ano, ipil-ipil, yung ipil-ipil. Ayan, tingnan niyo yung dahon niya. Ayan. So, doon tayo dadaan. Para yan siyang ipil-ipil. Ito naman dito, pero parang maano siya, oh. Hindi ba to siya yung pine tree? Ayan, oh. Yun ang dahon niya. Ayan, tingnan nyo. Ganyan siya. Ayan. Ayan. So, punta naman tayo doon sa ibang ano, ibang mga kahoy. Ayan. Ayan, puno niya, oh. Parang ano, ang sarap lang akyatan. Ayan. Ayan yung ano, ayan, sa harapan nito. Ayan. Dito ako dadaan sa ilalim ng mga kahoy na naman ulit. Sana walang magalit pag dito ako dadaan. Ay, wala mang madaanan. Dito lang. Hayaan mo na. Tingnan yung daanan ko para akong prinsesa. Ayan, di ba? Para akong prinsesa dito sa gitna dumaan. Sana walang magalit. Baka makita ko ng pulis. Ayan, tingnan nyo yung dahon ng laya. Kahoy, ang lalaki-laki. Ayan. Ang lalaki-laki ng mga kahoy. Ayan siya. Baka may ahas dito. Wala kayang ahas dito? Ayan, oh. Lalabas na ako, guys, kasi baka makita ko ng pulis. Minsan kasi may mga bagay na bawal. Tapos, hindi natin alam na bawal pala yun. Ayan. Maganda kasi dito daanan sa gitna. Pero hindi naman siguro bawal kasi may mga ano na mga bicycle, oh. Ayan. Ito, parang gumamela, yan. Maganda to siya, 3 man. Ito, ano kaya tong ano na to? Ayan. Medyo mahangin na kasi ngayon. Kaya umaalog-alog yung mga ano. Mahangin siya na malamig. Medyo malamig. Agay! Sumabit ako, matulis pala yun. Yan siya.
Pero ngayon lang ako nakakita ng kahoy. Pag makabakasyon ako, talagang i-video ko lahat ng mga kahoy dun sa amin. <laughs> Ang ganda kasi nila tingnan. Parang nagandahan ba ako sa kahoy na yan? Dito kasi sa Kuwait, minsan lang ka lang makakita ng kahoy na nakasurvive sa ano, sa init. Ito siya, para siyang gumamela. Ayan o, may bulak na siya isa. Taglamig na kasi ngayon, medyo malamig na yung hangin, malamig na yung panahon. Kaya ayun, tingnan nyo, nagi-green na sila. Ayan. Nagbubulak-bulak na yung iba. Ito. Para to dito siguro na ano, parang forest nila. Yan, tingnan nyo, di ba? Forest, forest. Ayan. Basta forest, ganon. Yung kagubatan, parang ganon. Ayan. So, malapit na ako sa bus stop. Ayan. O, diba? O, diba? Sosyal. Ayan. Tingnan nyo yung daanan ko ngayon. Para akong prinsesa dito. Ayan. Ayan. Tang, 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 tang. Tang, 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 tang. Ganon. May mga ganon, ganon. Diba ganyan yung mga prinsesa? Ito yung kahoy na sabi ko parang binalatan siya. Oh. Ayan. Pero hindi pala siya binalatan. Ganyan talaga pala siya. Ayun. Pag maano na, may balat siya. Pero pag parang malaya na siya, ganyan na siya, oh. Ayan. Magbalat siyang mag-isa. O, kung ano kaya yan sa kahoy na yan. Kakaiba. Ito naman yung kahoy na to. Maano niyo yung puno niya. Tingnan mo, ang dami niyang balat. Ayan. Pag aakyat ka dyan, parang masakit siya sa kamay. Tingnan mo, oh. Oh, masakit siya. Ganyan siya. Okay, so, ayan. Ayan lang po yung update ko sa mga kahoy. Naku, kahoy talaga. <laughs> Nakakaloka. Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Salamat sa pagsama nyo sa aking tour sa mga kakahuyan dito. So, bye! Ayan yung bus stop dyan sa dulo. Kaya, let's go! Mag-bus na tayo kasi may work na naman ako mamaya. Bye!